Kababayan ko, papayag ba kayo mga kababayan na bigyan ng house arrest treatment si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kababayan ko? Sa opinion po ninyo, payag po ba kayo na bigyan ng house arrest? At ito po ang iminumungkahi at ni Senator Alan 10K Cayetano, mga kababayan. Ito po ang mga maiinit niyang pahayag sa isang balita. Panoorin natin mga kapatid. Ito ang kanyang mga sinabi.
FPRRD na ngayoy senador, isang dating cabinet member ni FPRRD na ngayoy senador ang humihiling para sa kanyang house arrest sa the Netherlands. Sa gitna ito ng umano'y health issues ng dating Pangulo. Ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
Hinihiling ni Senator Alan Peter Cayetano ang house arrest ni former President Rodrigo Duterte. Sa isang resolution, hinimok ng dating DFA Secretary ni Duterte ang gobyernong makipag-cooperate sa ICC para sa interim release ng dating Pangulo at pananatili niya sa loob ng Philippine Embassy sa The Hague, Netherlands.
Ayun! Mga kababayan ko, eto na. Eh, shoutout muna ako kay Tita LQB. Tita LQB, ay, nasa Hong Kong ako, te. Sa September. Hope to see you there, Tita. May bibigay ako sa'yo yung promise kong jacket. Pag uwi ko ng ano, sabi ko babalik kapag balik ko dyan, bibigyan kita ng jacket. Yun na. Ito na. Mga kababayan ko, si Senator Alan Peter Cayetano is nagre-request sa presidente, mga kababayan ko, na nabigyan ng interim release si dating Pangulong Duterte. Well, mga kababayan, ganito. Mga kapatid, ito ganito. Actually, wala namang problema. Wala namang problema. Tita LQB, PM niyo po ako sa Facebook. Wala naman talagang problema, to be honest eh. Kung bigyan ng interim release. Hindi naman ako masamang tao para husgahan ko ng ganun si Digong. Pero hindi naman ako magdidesisyon nun, mga kababayan. <laughs> Hindi naman ako magdidesisyon nun, mga kababayan ko. Di naman ako mag ano nun. Yung pagbibigay sa kanya ng interim release, mga kababayan ko, is hindi naman na kahit sabihin kong bigyan ng interim release yan, gusto ko mabigyan niya kasi matanda na. Hindi naman ako magdi-decide nun.
No? Di naman ako magdedesisyon. Ang magdi-decide nun, magdidesisyon nun, ICC. Ngayon, si Senator Alan Peter Cayetano, pinupush forward niya yung ito nga to sa gobyerno natin. But suddenly, mga kababayan, hindi natin pwede pangunahan yung lumilitis na korte sa kanya na international. 'Di ba?
Dahil yan sa humanitarian reasons, kung saan 80 years old na si FPRRD at in isolation.
8 years, dahil daw po, sabi nito ni Senator, 8 years old na daw po si former president. Ang problema, mga kababayan, eh, how about Leila de Lima during his time? Mga kababayan ko, magkaiba yun eh. Tuloy.
Una nang sinabi ni VP Sara na tila butot balat na ang kanyang ama at ang di umano'y last wish niya, makremate sa loob ng ICC.
Ito yan eh, no? Ito lang ha, kaklaruhin lang natin ha, kaklaruhin lang natin. Si former president, mga kababayan ko, si PRRD, dito ba lang sa Pilipinas, mga kababayan ko, butot balat na. Malaki na yung tiyan ni PRRD, bloated na eh. Mga kababayan eh. To be honest ha, bloated na. Bloated na si PRRD. Kitang-kita nyo naman, mga kababayan ko, na yung tiyan niya during this time dito sa Pilipinas, nung ginanap yung Maisug sa Davao, bloated na yung tiyan niya. Nakita nyo naman. So supposed to be, mga kababayan ko, sintomas yun ng pagpayat niya na. Mga kababayan ko, symptoms na yun eh. Katandaan, mga kababayan ko. May iniinda na rin sakit yung matanda. Well, I understand kung bakit, mga kababayan ko. But the thing is, mga kababayan ko, may humanitarian consideration na pwedeng gawin sa kanya. Ang iniisip ko dito, mga kababayan ko, what is the reaction of the Filipino people? Kasi maraming nakulong. Erap, nilagay sa house arrest. Si tinanggalan ng power kasi tinanggalan ng power si Erap. Si Gloria, hinouse arrest. Si former senator and congressman ng ML Party List, kinulong sa Crame. Mga kababayan, how about this the former president? Mas malala to. Kasi wala sa ating jurisdiction at power. Nandoon. Nasa Netherlands.
Sa resolution ni Cayetano, nakasaad na bahagi ng ICC rules ang pagpayag sa house arrest ng isang nasasakdal.
Oh, like I said, ICC ang magdidesisyon.
At may strict conditions ito sa movement at court appearances niya. Ganito rin daw ang arrangement sa kaso ng isang rebel leader sa Congo noong 2009. Katunayan, maging ang naging detention ni Representative Leila de Lima dati, hinalimbawa ng senador, kung saan nabibisita pa rin daw siya ng relatives niya sa loob ng PNP.
Ayan, mga kababayan ko. I agree naman, mga kababayan ko, but I want to know the Sentimento ng taong bayan. Sabi ng mga kababayan natin, sabi dito, madedo man si Duterte, at least may nagawa na tatak ng mga Pilipino, hindi katulad ngayon. Magkaiba yung ano eh, magkaiba yung nagawa ang pinag-uusapan natin dito is kung ano ba, hindi naman nagawa ni Duterte. Ang pinag-usapan natin dito kung si Duterte ba ay dapat bang bigyan, hindi yung nagawa ang pinag-usapan natin. Huwag tayong minsan pag sumasagot tayo sa comment section, huwag tayong tatanga-tanga. No joke ah, no joke lang ah. Focus doon sa ating pinag-uusapan, hindi po dapat doon sa kemerot na gusto nyo lang sabihin, mga kababayan ko. 'Di ba? Oh, sabi pa dito, mga kababayan ko, kung bibigyan niya ng <laughs> iba naman yan, si Rolando, Diyos ko. Wag naman diyan sa Netherlands. Wag na lang. Bumalik na lang siya sa Pilipinas. Sabi dito ni Pilar Villanueva, 'di ba? Sabi naman ni Ma'am Rewi Market 80 80, salita na lang nilang propaganda host para isisi ulit kay PBBM ng ang kalusugan na ano. Kaya nga pinaputok nila, mga kababayan ko, na pumayat na nga daw si dating Pangulong Duterte, si dating Pangulong Duterte, para masabi nila na magkaroon sila ng reason kung bakit kailangan ng interim release, mga kababayan ko. Diyan magagaling eh. Siyempre abogado, mga kababayan ko eh. Sabi ni TPA, build, build, build daw. Puro swak, wasak, <laughs> wak, wala nangyari. Ay, nako mama. O, sabi pa dito, mga kababayan ko. Sabi pa dito, oh, fentanyl effects, sir. Kaya nakakaganon siya. Kinakarma. Na, I think, hindi eh. Hindi. So, mahina na talaga katawan niya. Kasi dito pa lang sa Pilipinas, mga kababayan ko, uugod-ugod na siya eh. Yung hinahawakan na siya ng bodyguard niya, no, pumapanik doon sa ano, sa stage sa Maisog, yung natutumba-tumba siya, ay, yung sintomas ng pagtanda talaga yun at hindi niya na kaya, pagbagsak din ng immunity ng katawan niya. Plus ngayon, ang nagpahirap pa, yung nakulong siya sa Netherlands. But ito, yung mangyayari na dapat malaman. Para sa akin, walang problema. Siguro limitahan na lang magkaroon ng kasamang pamilya, no? May mag-aalaga sa kanya. Kasi sayang naman, mga kababayan ko, yung bakasyon sa Netherlands. <laughs> Kung walang mag-aalaga sa kanya. Boring, mga kababayan. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi, no joke, mga kababayan ko. Kasi, kung ako tatanungin nyo, para maging patas, kung si Leila de Lima nga nabibisita, eh, bakit si Duterte? But suddenly, we have no power para sabihin yon because hindi naman Pilipinas ang Netherlands, mga kababayan ko. Kung dito lang yan, madaling ipanawagan. At sa totoo lang, naaawa rin ako sa tao na yan. Nakasama ko yan in person, to be honest. Alam nyo yan, mga kababayan ko, nakasama ko yan si dating Pangulong Duterte, mga kababayan ko. Noong mga panahon na Baliw na baliw ako sa mga kanyang mga sinasabi maganda. Yeah, hindi ko ikakaila yan, mga kababayan ko. Pwede naman, sana mabigyan ng pagkakataon, pero limitahan ng mga taong bibisita sa kanya. Limitahan yung mga kasama niya, mga kababayan ko. Na may mag-aalaga sa kanya, may maghuhugas ng ano. Siguro yung magkumuha na lang tayo ng caregiver. Yes, caregiver kung pwede. Mga kababayan ko, mga kababayan, paano bigyan ng caregiver, 'di ba? Caregiver yung maghuhugas ng wet packles niya, maghuhugas ng ano niya. 'Di ba? Nakakaawa rin. Nakakaawa rin kasi kahit sabihin natin na ganun, pag inisip natin yung awa, mas naaawa ako dun sa mga taong nawalan ng buhay eh. 'Di ba, mga kababayan? Mga taong nawalan ng buhay, nag-sacrifice para sa kota, 'di ba? Mas nakakaawa 'yun, mga kababayan ko. If you think that he deserved it, comment down below.
Natapos pa ang resolution sa isang call for compassion at pinahiwatig na deserve ni Duterte ang paglaya bilang dating pangulo.
Diyan tayo magkakatalo. If the former president ay sasabihin nyo lalaya, kailangan niyang malitis. Kasi sabi naman to ni dating Pangulong Duterte, di ba? O mga pulis, kapag nagkagipitan, mga kababayan, no? Pag nagkagipitan, hindi ko kayo iiwan. Hindi ko kayo iiwan. Akong bahala sa inyo. I will shoulder, ganito, ganito, ganyan. O di, ayan na, mga kababayan ko. Doon na siya sa Netherlands, mga kababayan ko. Magbakasyon na siya doon. Na yun na yun. 'Di ba?
Sabi pa ni Cayetano, marapat lang na kumilos ang gobyerno as soon as possible dahil nasa huli ang pagsisisi.
Ayan. This is a threat naman na sinasabi ni Senator Cayetano. Dapat kumilos ang gobyerno kasi nasa huli daw ang pagsisisi. Ganito, ganito, ganyan, blah, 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 etc. Question. Mga kababayan ko, question. Makinig kayo. Question na. Question. Tingnan nyo mabuti. Bago mahuli ang lahat, bago may pagsisisi, is this a threat to President Marcos na sinasabi ni Cayetano? Mga kababayan ko, threat ba to? Na kailangan maghanda ang gobyerno? Sagutin ko, gusto nyo? Sagutin natin.
Hindi pagsisisihan ng gobyerno yung nangyari kay Duterte. Kasi wala namang kasalanan ng gobyerno eh. Tama? Walang kasalanan ng gobyerno. Okay, makinig kayo mga DDS ha. Walang kasalanan ng gobyerno. Walang kasalanan ang presidente natin sa nangyari. Kasi mga kababayan ko, mga kapatid, hindi naman ang presidente natin na nagpakulong kay Duterte. O kanino? Mga kababayan ko, sino nagpakulong? Si Trillanes! Si former Senator Antonio Sonny Trillanes ang nag-file ng kaso sa ICC kaya nakulong si Duterte. In-implement ng PNP para kunin siya dahil yon ang naging kasunduan ng mga kababayan ko, ng Interpol Police, mga kababayan ko. Through Interpol Police, dinivert si Duterte to ICC. Ngayon, nanggigigil kayo. Di ba? Pinanggigigilan nyo si PBBM. Bakit nyo pinanggigigilan si Pangulong Bongbong Marcos? Di ba? Si Trillanes ang nagpakulong. Anong kasalanan ni BBM? Wala! Sinong matapang na nagpakulong kay Duterte? Si Trillanes. Di ba? Takot na takot kayo. Oh. Ngayon, sabihin nyo, isisisi nyo kay Bongbong Marcos, gumawa na ng paraan, ganyan-ganyan, ipipilit nyo. Ba't gagawa si Bongbong Marcos? Kasalanan niya ba yan? Hindi. Walang kasalanan si Bongbong dyan.
Maikli lang ang sagot ng Malacanang dito.
Nagsalita na po ang ating SOJ Boying Remulla patungkol po sa interim release. At kung may ganyan pong mga suggestion mula kay Senator Alan Cayetano, noted.
Oh, okay na. Mga DDS, noted. Noted na ha. Noted na yan. Mga DDS. Wala na kayong poproblemahin, noted na.
Naman ang panawagan ng Duterte allies sa immediate repatriation ng dating Pangulo.
Ayan ang malabo.
He does not deserve this. Sa totoo po. Nagserbisyo po siya sa atin sa
Oy, no.
6 na taon dito sa buong Pilipinas. Minahal niya po tayo. Kung darating naman tayo sa panahon na kukunin tayo ng Panginoon, sana po'y dito po yon sa ating bayan.
Correct.
Apat
Alam mo, I understand the point of this senator eh. Gusto niyang mangyari sa bayan natin sa Pilipinas na mahimlay si Duterte. Wala namang problema dyan. But suddenly, mga kababayan ko, like I said, mga kababayan ko, kahit anong pilit pa nito ni SBG na pagpupush, mga kababayan ko, para maitulak na maitulak yung pag-release ni dating Pangulong Duterte, wala na magagawa eh. Mga kababayan ko, kailangan litisin si Digong, mga kababayan ko, sa Netherlands. Kasi doon siya nagkasala siya sa international community, mga kababayan ko. But here is the thing, mga kababayan ko. Here's the thing, mga kababayan. Honestly, it's very hard na makalabas pa si Digong. Yes. Malabo na. He's in 80 years old. Like, paano kung hatulan siya ng 20 years imprisonment, 100 bago siya makalabas? Malabo na. Mga kababayan ko. Malabo na to. Kaya kahit sabihin pa nila, sabihin naman ni SBG na ni Go na nagtrabaho naman si dating Pangulong Duterte. Well, wala naman ako masasabi. Nagtrabaho naman siya talaga. Mga kababayan ko, nagtrabaho naman siya. Sobrang galing ng trabaho niya, maraming Pilipino ang inubos niya. Mahirap, mga kababayan ko. No, mahirap. Mahirap na makalabas si Digong. Yun lang yun.
Na buwan nang nasa ICC si FPRRD matapos maaresto noong March 11 sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa kanyang madugong
Yan, mga kababayan. Kayo, anong komento ninyo sa nangyari kay former President PRRD, mga kababayan ko? Ako kung ako tatanungin nyo tungkol dun sa interim release, mga kababayan ko, pansamantalang paglaya, well, I think ang suggestion ko, magkaroon na lang siya ng caregiver sa loob, mga kababayan. Yes, magkaroon na lang caregiver. Kasi it's better na ganun eh. Kung family kasi, makukulayan pa, marami masasabi ang tao, bigyan na lang natin ng panahon na caregiver, mga kababayan ko, ang magbantay sa kanya at mag-alaga sa kanya doon. Pwede naman si common law wife. Pwede naman si counselor, 'di ba? O pwede naman si Alpotera mag-alaga sa kanya, maging caregiver. O, pili na lang kayo. But once and for all, mga kababayan ko, no, mga kababayan, hindi natin hawak ang destinasyon ng buhay nila ngayon. Hindi natin hawak ang pwedeng mangyari sa kanila. But I think and we believe na makakamtan natin ang hustisya dito sa Pilipinas. Muli, mga kababayan ko, nakaabot ka sa punto na to, huwag mong kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy TV. Okay, mga kababayan,